Alright, alright, alright.
Grab bags, chocolate.
What are we gonna do?
We're gonna dog food. These toys that they are throwing away. <gasps> Just go naman. Oh my God. Oh my gosh. Grab bag. Mga chocolates. Dalawang grab bag, sandali. Ipasok muna natin mga baby. Hala.
Shit, ang ingay. Oh, come on. Lubat pa yata yung...
Oh my God. Dami na ito. Shoot, ang ingay. Ouch. That's it. Ang bigat ng takip. Naunahan na yata ako ng raccoon. Ay, may laman. Wala itong laman kahapon. Ang ingay.
Wow. Mga B F F, welcome back! So, ayan po yung mga naiuwi natin mga B F F. Ito po yun, may tatlo po tayong grab bag na nabitbit. At saka yung maraming, ayan po, mga pads. Ah, tatlong bag din po yung mga pads na nakuha natin. At saka meron tayong chocolate grab bags mga B F F. Tingnan nyo po, ayan. Kung makikita nyo, Lindt. Yung milk chocolate na Lindor. Isang buong bag po mga B F F. At saka ito din po mga chocolate. Ayan po. Sa October thirty-one pa po yung expiration date niya. Kung nakikita nyo po yan mga B F F, oh, best by date October thirty-one. Ha! <laughs> Naka-jackpot tayo mga B F F. Medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakuha ng jackpot. So ayan naman, pinalad tayo. At nakuha natin ito mga B F F. Ang daming mga candies. Ayan, sa October pa mga B F F mag-expired. Ano to? Oh, walang laman pala. Ayan, so, at saka meron tayong grab bag. Ayan mga B F F. Ito din ang grab bag na ito. Mix na yung laman niya. Tingnan natin mga B F F. So, merong, ayan, tomato marinara elbow noodles. Um, <clears throat> yung microwavable na siya mga B F F. Ayan po, oh. Naka, naka, merong naka-sauce. Meron tayong pads with wings. Oh. Ayan. Save na tayo sa ating, save na tayo sa ating pangsuksok mga B F F. Merong Chic Hydrosensitive na, um, ano bang tawag nito? Shave, shave pang shave. Mayroon tayong nakuha na body lotion. Ayan, natapunan siguro, ay, sorry. Natapunan siguro ito mga B F F. Ano pang laman nito? Yung iba may mga basura na mix. Merong Align Probiotic na vitamin for women's. Best by date, April twenty twenty-four.
May Dry Idea deodorant. Ayan. Merong, uy, hala, ano to? Uy, may earrings. Return, ah, return merchandise to. Ito mga B F F po. Earrings. Ayan, sixteen dollars kung bibilhin. Gold-plated lang yan mga B F F. Ayan, ah, gold-plated. Cute naman siya. Ayan. May earrings. Merong lotion, CeraVe. Kaso basag yung pump, oh, ano, sira yung pump niya. So, ayan siya mga B F F. Pwede na yan. Isasalin na lang natin yan. Organic tampons. Uy, ang mahal-mahal to ba? Kasi mga organic. Ayan, may organic tampons na naman. And then, ito. Uy, Neutrogena na makeup eye makeup remover. Ah, isang set. Natapunan siguro ito mga B F F sa display nila. What was this? Sans Traces original hair clip daw. Basura. Merong eyeglasses Foster Grant. Ayan, um, casing ng eyeglasses. Merong cleansing wipes. Ayan yung ibang cleansing wipes. At saka what's this? Pink eye drops for pink eye. Ayan. Pink eye drops. Basag, ah, ano lang yun. Bukas lang yung packaging niya. Pero nakasealed yan yan. O, nakasealed naman siya mga B F F. Pwede pa yan. And then we also have Neosporin. May laman siya. O another noodles. So, ilalatag ko naman po ito mga B F F para makita nyo. We have oh, meds dispenser, medication dispenser. Bukas lang yung packaging niya pero they're all there. Ah, ayan. Ito pala yun. Yung ano sa buhok. Ayan, oh. Traceless hair clips daw, sans. Merong M and M's na bukas na. Wag na yan kasi binuksan na nila. At saka meron tayong um, ayan, travel kit. Travel size na pwedeng lagyan ng mga pang ano mga baby. Ah, hole in the bag daw sabi. Doctor Teal na Epsom salt. Where's the hole? Hole. There's a hole in the bag. Bakit kaya may butas? May butas daw yung bag ng Epsom salt. Ayan. Nilagyan nila para itapon na. Ay, ito pala yung pump ng CeraVe. Babalik kaya yan? Basag talaga siya mga B F F. So, ayan lang siya mga B F F. Tapos yung iba, basura na siya. Um, for the grab bag. So, yung iba, titignan naman natin ano ang laman yan. Yun, ayan sila mga, ilalatag ko po mga B F F para makita nyo po lahat. Ayan po.
Mga B F F, ayan lahat. Nailatag ko na po yung ating mga jackpot. Ang dami po <laughs> nating mga Lindor na dark chocolate siya mga B F F. Dark chocolate pala ito. Akala ko milk chocolate. Ah, ito, akala ko white. Ito pala yung white nila mga B F F na Lindor. Um, to be exact po, yung dark chocolate po, forty na piraso po itong dark chocolate lang siya. Tapos merong two, four, six, eight, ten, twelve. May assorted, twelve, at saka may Ghirardelli din po na lima. Um, so forty plus twelve, fifty-two plus lima, fifty-seven lahat yung chocolate natin mga naga <laughs> na, na, napakinabangan pa yung yung utak ko mga B F F. Nag-addition tuloy ako ng ano, pangbiglaan. Ayan po yung chocolates natin. Ay, nakakatuwa. Hindi siya expired mga B F F sa best by date niya. Ayan. Lahat siya, October pa po, thirty-one, twenty twenty-three. Yung, yung best by date niya. September pa lang ngayon. O, di ba? Bonggays. And then, ito yung mga maxi pads na nakuha din natin mga B F F. Yung mga suksok natin dyan. Pag may dalaw. Pero hindi kasi ito yung ginagamit ko mga B F F kasi sobrang kapal. Parang, mm, anyways. Pero I know somebody na ma, ma, pwede yan mag, magagamit nila. Ginagamit nila yan mga B F F. Meron din tayong, ayan, Woman's Protective. Ayan mga B F F. So, ipamimigay, ibibigay ko po yan sa kakilala ko po mga B F F na gumagamit niyan. And this one, sisave na lang natin yan mga B F F. Maybe for gawin na nating nights na pang ano, pads. Uh, meron ding silhouette na, ayan, yung under, underwear na may pads siya, comfort. And the same thing with this. This is, uh, ayan po, ganyan siya. Depend na underwear. Ayan, underwear na may pads na siya mga B F F. Uh, ayan po. <sighs> Large. And then this one, we have more maxi. Ito yung mga sobrang natuwa ako na kinalkal natin ng bongga. And then we have some more pads na Kotex. Kotex. Um, meron tayong mga cleansing wipes. Lima yung cleansing wipes natin. Merong another cleansing wipes, cleansing wipes. We have the Neosporin. Ito yung nakuha natin kanina. Merong um, Neutrogena na makeup remover, um, hand wipe sanitizer, the Epsom salt, ayan, travel kit, hand, um, yung tali ng buhok. I like the smell of this mga B F F, mabango.
Uh, may CeraVe. Ayan yung takip niya. Kaso, ewan ko kung bababalik ba yan dyan mga B F F. I-try natin. Ayan siya. And then the tampons. And then, ayan, poster, poster grant na eye glasses na case. My vitamins, probiotic, um, deodorant. Ito yung mga pasta. We have the shaves. And then ito yung earrings. Ayan mga B F F. May, may chips ahoy. And then ito yung coffee. Natuwa ako mga B F F. Kasi may kape. Kaso, um, ini-slice nila. Pero, nilagay naman din nila uli sa ano, zip, ziploc. So, ayan. At saka may crackers. Peanut butter crackers. So, ayan po yun lahat mga B F F. Yung ating nakalkal for tonight. Um, doon sa pharmacy. I am so glad na na-check natin yung pharmacy na yon. Kasi, minsan nilalock kasi nila yun mga B F F din eh. Buti na lang hindi nila pinadlock tonight. So, I'm grateful na nakuha din naman natin sila at na-save natin. And I'm going to share mga B F F yung mga, especially the pads. Pero yung iba, I can, I'm gonna keep some for myself din mga B F F kasi hindi pa naman tayo menopause. <laughs> Jokes. So, magagamit pa natin yan mga B F F. And same thing with the candies. Dadalhin ko yan sa work. Yung mga kasama ko sa work, mahilig sa mga ganyan. At saka hindi naman siya expired. O, diba? Bonggay. Ayan po lahat mga B F F. Thank you po everybody sa inyong always na pagsubaybay at panunood sa ating pamamasura adventure. This is all what we have for now mga B F F. Sa ating mga solid na taga-subaybay na always sumusuporta po sa ating pamamasura adventure. Thank you po mga B F F sa always ninyo na pagsubaybay. Sa ating mga new subscribers, welcome din po sa Binning Frenzy. Happy fifteen thousand K na mga B F fifteen thousand K. fifteen thousand na na subscriber mga B F F. Thank you sa always po ninyo na panunod at pagsubaybay. At kung hindi pa po kayo nakapag-follow sa ating Facebook page, pakipollow naman po, Binning Frenzy. Salamat po everybody, and we'll catch up with you again next time. Bye for now mga B F F. Ingat everybody and God bless.